Biret, pita, tira, pira, pira. Parariraran, pararararan, biret, biret. Hello world! Ito po ang inyong Lola Chichay. Hello! Hello! Mga kachichay! Ito po ang Lola Chichay. Gusto ko pong i-share sa inyo yung aking mga, may dalawa po kasi akong alaga. Ay, nakikita niyo po ba yung isa dun, oh? Ayun, oh. <laughs> Ayan po yung ibon ko na napakaingay. Kung napanood po ninyo yung first vlog ko na napakaingay na ibon, siya po yun. <laughs> Ayun, oh. So ngayon, bibigyan ko siya ng pagkain kasi po gabi na dito. Sa gabi ko lang po siya nilalabas. Kasi ano, hindi ho siya pwedeng laging ilabas. May time, no? Kasi ho baka mamihasa at saka baka hindi na makinig. Kailangan po isa ma-training natin siya. Ilang taon na ba siya sa amin? 5 years na po siya sa amin. So, ayan, healthy at maingay. Babae po siya. Okay, lalabas ko na siya at bibigyan, lilinisin ko, bibigyan ko siya ng tubig, bibigyan ko ng pagkain niya, at para makapag, ano siya, yung ma-stress out siya kasi kailangan nilalabas siya. Okay! Hindi ka na. Hey. Ito po siya. Ito po yung ibon ko. Ay, kuko, kuko. Dan, Chan. Ang pangalan po niya is Ran. Dan. Okay. Here, here, here. Yup, yup, yup. Yay! Nakalabas na siya. Kiss mommy. Mommy, kiss. Mommy, kiss. Oh, very good. Alis yan. Maglagay muna tayo ng pagkain. Okay, come here. Here, Coco. Yan, very good. Ay, okay. Ito po yung pagkain niya. May palay yung pagkain niya. Ayan. Linisin na. Ang paglilinis ng cage niya, every once a week lang ang paglinis ko sa cage niya. So, kalilinis ko lang kasi, kaya pagkain lang ang ilalagay ko. Alis dyan! Dali na. Whoop! Ay! Alis dyan. Ay. Gusto mo kumain? Okay, go. Oh, kumakain siya, oh. <laughs> Ay, very good. Mommy kiss. Mommy kiss. Okay. Ay, very good. Mommy kiss, kiss. Na-miss mo si Mommy? Do you miss Mommy? Oh, miss daw niya si Mommy. Oh, tignan niyo, oh. Halik ng halik. Ay, teka muna. Nakikiliti ako sa kuko mo. Ayan. Tapos, nilalagyan ko din ng tubig kasi siyempre kailangan din po niya uminom ng tubig. Ayan. Ayan. Oh, ayan siya, oh. Oh, dance. Marunong siyang sumayaw.
Sumasayaw siya, lalo na may favorite siyang music. Pagka plinay yung favorite niya music, sumasayaw siya. Sumasayaw siya. Okay, ayan. Meron pa ako isang alaga. Papakilala ko sa inyo. Okay, sayaw ko muna. Dance. Tararan, tarara. Kiss mommy. Mommy kiss. Dance. Tatararan, tatatararan. Meron pa ako isang ay papakilala ko sa inyo. Siguro nakakita nyo na to sa second vlog ko ata yun. Oh, ayun, nakita nyo, tumalon. Ay, come here. Whoop! Whoop! Ayan siya. Wait lang. Ayan siya, oh. Oh, ayan, napakakulit. Sa gabi kasi ako naglilinis. Ayan yung mga sinampay ko. Ayan mga sinampay ko. Sa gabi kasi ako naglilinis para hindi masyado mainit. Kasi sa araw, maski yung mga sinampay ko, sa gabi ko rin pinapasok. Kasi napakainit po pag araw. Nahihirapan po akong umano sa balcony. Mainit na yung singaw ng aircon. Mainit pa sa labas. Hindi, sumasayaw siya, oh. <laughs> Very good. Alright, ay, dance. Ta-ta-ra-ra-ta-ta-ta-tan, ta-ta-tan, ta-ta-tan, tan-la-la-lan, ta-ta-ta-tan, ta-la-lan, lan, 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 lan. Dance! Ta-ra-ra-ra-ran, ta-ta-tan, ta-ra-ra-ra-ran, ta-ta-tan. <laughs> Ayaw sumayaw. Ito namang isa, talo ng talo, nagsiselos yung isa, si doggy ko. Nagsiselos siya. Kiss mommy. Ah, very good. Dance. Beat it, beat it, pita, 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 pita. Parariraran, pararararan, beat it, beat it. Eh, paborito niya yun, yung ano ni Michael Jackson. <laughs> Gusto niya yun. Kaya alam, baka ma-copyright ako pag ganyan. <laughs> Da, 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 da. Dance, dance, dance. Round. Round, round, round. Round, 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 round. Round, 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 round. No, not dance. I said round. Round, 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 round. <laughs> Bakit ganun? Parang alam niya na kinukuha na ko siya ng video. Ayaw makinig. <laughs> Okay, round. Round, round, round. Dance, dance, dance. Round, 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 round. Ang kulit nitong isa. Kanina ka pa. <laughs> Masyadong seloso tong dalawang alaga ko. Lalo na pag nakaupo ako sa sopa. Naku, nag-aagawan sila. Yung isa nandito sa ulo ko. Naku, tuka ng tuka. Para bang kahit na hindi sila nagsasalita, <laughs> nagsasayaw. <laughs> I love you. I love you. Love you. Oh, alam niya yung I love you. I love you. Oh, pag sinabi mo I love you, kailangan merong kiss. I love you.
Shh. I love you. I love you, Mommy. I love you. Alam niya yung words na yun. Pati yung isa, <laughs> si Celos Town, nirinig niyo, tumatahol siya. I love you, baby. Okay. O siya, upo tayo doon. Upo tayo doon. Doon naman tayo. Pahinga lang muna si Mami. Ayan. Napagod kasi ako maghapon ngayon. Kasi nagwo-work din ako dito sa, ano, sa bahay. Nagwo-work ako. Tinutulungan ko yung asawa ko mag, ano, kasi may sariling business siya. So, kailangan tulungan mo. Nagko-computer din ako. Kaya, minsan pagod yung mata. Ano. Saka, siyempre, first time ko lang nagba-vlog. Ang lola, siyempre, ganito pala pag matanda na, marupok na ulo, at saka pinag-aralan, <laughs> pasensya na kayo sa pag-edit kasi ang hirap. Hindi lahat ho kasi yung aanuhan mo kagad, yung matututunan mo kagad yung pag-edit. Eh, ang hirap pala, lalo na paglalagyan mo ng music, yung mga ganun, animation. Ang hirap. Eh, parang kinukumpare ko yung sarili ko nung bata pa ako. Eh, ngayon <laughs> matanda na. Ang hirap pala. Ganun pala pag tumatanda ka na. Para ang hirap, tawag dito. Ang hirap gawin. Ang hirap tandaan. Tinuruan na ako ng anak ko kanina. <laughs> Sasabihin sa'yo. Magtatanong uli kasi ako. O, ayan na yung dalawa. O, ayan na, nagharutan na. At saka yung isa nakapatong sa cellphone ko. Kaya umuuga. Pasensya na kayo. Kasi ayan siya, nasa cellphone ko eh. Ayan o. <laughs> Umalis ka dyan. Hi, come here. Come here. O, ayan siya, o. Ayan. Yan, da, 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 da. Oh, siya, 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 siya. Ay! Yung aso ko, akala mo kakagatin niya, pero hindi, hindi niya kinakagat. Kasi maliit pa silang dalawa, is nandito na sila, sanay silang dalawa, kaya, ayan, ano lang, yung hindi niya kinakagat. Ito pang isa si maliit, tinutuka niya yung isa dahil nagsiselos siya. Ganyan yung dalawang yan, ganyan ang alaga ko. Kasi ako ang nag-aalaga sa kanila. Kaya, masyadong maano, selosan. Selosan silang dalawa. Oh, wag mo ninyo yung cellphone ko. Alam niyo yung tuka niya? Kinikiskis ganun sa ano, <laughs> sa cellphone ko. Kaya umuuga. Liga dito. Come here. Come here. Ayan, very good. Ito naman isa. Tamo, oh. <laughs> Paano ba ako makakapag-relax nito? Agawan kayong dalawa. Tarada. Tatatatata. Paano magpapahinga si mami niyan? O, ayan, yan isa naman. O, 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 o. <laughs> Ako nahihirapan. Tapos yung buhok ko magiging ganyan na. Ayan, o, para akong bruha. Ayan. Tumigil na nga kayong dalawa. 静かにして。もうええっちゅうの。もう、向こうで遊んどいて。ママビデオしてんの。ビデオしてんやろ。Sit. Sit down. Sit. Oh, ayan mo po siya, oh. Sit. Sit. Ote.
Kote, kawari. Sit. Touch. Touch. I said touch. Touch. Said touch. Sit. Touch. Touch. Ah. Kaya pag nakakawala yung isa, kahit na anong pag ano mo sa kanya ay hindi ka susundin. Kasi naano niya isa baka lumapit sa akin. O ayan. Nakikipagharutan ka ba? O gusto mo siyang kagatin? Wag. Okay? Don't do that. Don't do that. That's bad. Okay? That's bad. Ah, I said sit. Ah. <laughs> Ano yan? English Baroque. <laughs> Alam nyo naman ang Lola, sa sobrang tagal ko na dito sa Japan, hindi ginagamit ang English. <laughs> Sumasayaw, eh, gumagalaw tuloy yung cellphone ko eh. Nagbibideo ako, huwag kang sumayaw dyan. Wala. Dito ko na. I come here. Ay, oh, ayan. Ito namang isa talaga naman, no? Sa tagal ko kasi dito sa Japan, hindi ginagamit ang English. Kaya, puro Japanese. Yun lang ang ano ko, yung words na ginamit ko dito. Kaya, biro mo, for 42 years na, 41, 41, going to 42 years na. Biro mo, sa sobrang tagal ko dito, bihirang-bihira gamitin ang English. Talaga po. Kaya, nakakaintindi ko, bakit hindi? Nag-college naman ako. Nakakaintindi ako, pero nalimutan ko na yung iba. Naintindihan ko, pero hindi ko bigla, yung, hindi ko maisip agad kung ano ba sa English yun, yung ganun. Maski Tagalog, minsan na aano ko, yung Tagalog, alam ko, parang alam ko yung Tagalog na yun is alam ko, pero parang ang hirap ko nang ibukas ng bibig ko. Minsan magtatanong pa ako sa kausap ko, ay, gano ba yun? Ganito ba yun? Maski sister ko, pagkausap ko sa phone, kinokorek ako. Kinokorek niya ako kasi <laughs> mali yung Tagalog ko. Ano yung dalawa? Ano ba to? Hindi pagre-relax itong ginagawa ko eh. Ito naman. <laughs> Okay pa. Thank you, thank you. Kasi po hindi ako nakalabas ngayong araw. Kaya nagtrinay ko maging content. Pinakilala ko ang aking dalawang alaga. Wala po kasi ako ngayon, hindi po ako kasi makalabas. I think bukas pag maganda ang araw, baka po makalabas ako. Ayan, makapag-video po ako sa labas. Ano po? Ngayong araw po kasi sa sobrang busy, ang dami kong ginawa, ang dami kong work dito sa bahay, hindi ho ako nakalabas.
Kaya pasensya na po kayo. I hope nakita ninyo ang aking dalawang alaga. Ayan po. Kaya pasensya na po kayo. Pag ako'y nagre-record, nagbi-video, may maingay, ay sila po yung maingay. <laughs> Sila po yung sayaw ng sayaw kasi itong isang to eh. Halika rito. Sayaw ng sayaw kasi siya. Kaya gumagalaw din yung ano ko. Gumagalaw din yung video ko. Okay, say bye-bye tayo. No? Okay, bye-bye. O, dance ka muna. For the last. Dan, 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 dan. Beat it. Beat it. Ayan na. <laughs> Ayan na silang dalawa. Okay, ayan yung buntot niya. Oh. <laughs> Ay, <laughs> sorry. <laughs> Okay pa. Bye-bye. See you next vlog. Ito po ang inyong Lola Chichay. I love you all. Please share and subscribe. Siyempre po, mag-like na rin kayo. Okay, bye-bye. I love you all. Bye.